Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ang video na ito ay sasagutin ko yung comment ni Kuya. First time ko itong gawin guys na magsagot ng comment. Sa kadami-dami nyo nag-comment or nagtanong dyan. Nag-reply din ako pero gusto ko lang gawa ng video kasi mas maganda rin na mapanood nyo din. Bago ang lahat po, itong isasagot ko or itong mga lumalabas bunga ko ay mga experience ko lang ito guys at mga kaunting kaalaman ko or nasabi ng O B ko sa akin. Then, disclaimer muna kasi hindi naman ako po doktor, hindi naman po ako midwife, hindi rin ako nurse or ano man na merong akong uh, license na experience ko lang po ito. Yun lang yung i-share ko kay kuya or maisasagot ko sa kanyang katanungan. Eto guys, sabi ni kuya, July twenty-five hanggang twenty-eight ang kanyang menstruation ni ate, yung kanyang misis. Then pag August ten, sumakit didi niya at nagspotting siya at pinabi, pinabili niya ako P T, bumili ako five pieces, iba-iba brand, lahat nag-positive. Nagtaka lang ako, sixteen days lang buntis siya. Pina-ultrasound ko walang laman o nakita sa tummy niya. If ever buntis siya, never ako maging ama o tanggapin yan bata kahit uh, angel yan, walang kasalanan. Kasalanan ng ina, kasali yung bata kasi hindi yan mabuo sa cheater na asawa. Ngayon, bleeding na siya. Araw-araw parang nakunan sa stress at depression. Okay. Kuya, ito yung masasabi ko sa'yo, kuya. Kasi nagtanong din ako kung kailan ang mens ni ate nung June para mabilang ko yung kanyang cycle. Hindi naman ako expert, guys, pero alam ko kung paano mabilang ang cycle ng regla. Start siya nung June twenty-three, ang kanyang mens. Dapat doon ka mag-start ng one hanggang kung kailan nag-mens siya ng July. E di, nag-mens si ate ng July twenty-four doon. Doon din sa comment niya. Nung binilang ko, thirty-four days cycle ni ate. Malabo na mabuntis siya. Kung nag-positive man po iyon, kahit limang ano pa yan, limang, limang P T yan, kung sabay-sabay nag-P T si ate ng August ten. Ang nangyari kay ate, kaya nag-positive yun, tumaas yung ano niya, yung, yung H, H C G, tama ba? Or di kaya meron siyang U T I. Pero ate, huwag kang mag-alala kasi naranasan ko yan. I-share ko lang sa'yo ng konti. Ganon na ganon din yung nangyari sa akin. Akala ko talaga noon, buntis ako kasi nga ilang days lang pagitan. Mga ganon din sa'yo. Nag-positive guys. Pero meron akong spotting. Bakit nag-positive? Yun pala, uh, ang matris ko guys, sabi ng O B sa akin, nagpa-check up talaga ako. Kumapal siya. 'Di ba? Magre-ready yung matris ko, kakapal siya kasi nga mag mag-ovulate ako or magre-release yung itlog yung aking ovary para kapag nag-chorba-chorba kami ni mister, Magiging, siyempre mag, ano sila, mag, magkita, magiging baby. Tapos, yung matris ko naman, magre-ready na yon para doon pupunta ang baby sa matris ko, sa lining na yon, na kumapal na, tapos doon siya mag-form ng baby. Kaya lang, nag-spotting nga ako, tapos hanggang sa lumakas yung, yung dugo ko. Then, sumakit yung puson ko, masakit yung balakang ko. Iniisip ko baka nakunan ako, pero hindi pala yon, sabi ng doktor. Kasi walang laman yung aking matres. Pero may dugo ako. Pero nag-in-ultrasound ako, walang laman ang matres. Tapos, uh, in-advisean ako na uh, kung gusto ko daw mabuntis, bibigyan niya ako ng pills na para pampabuntis. Or kung gusto ko din na hindi mabuntis, bibigay sa akin yung pills na hindi ako maaring mabuntis. Kaya ang pinili ko ay, kasi nagtatrabaho ko noon, pinili ko ay ayaw ko muna yung mabuntis. Bali, pills lang ang inumin ko para magiging okay yung mens ko or yung hormone ko at saka magiging okay yung matris ko para kapag mabuntis man ako, okay yung magiging matris ko or walang problema. Three days ko lang siya na inom, then sumakit yung ulo ko kasi hindi ko, hindi ko kaya mag-inom ng pills. Kaya hinayaan ko na lang, hindi ko ininom, tinapon ko na lang yon. Then, wala na, kasi sabi ko bahala na. Then, after mga ilang months, siguro mga eight months nakalipas, nabuntis ako. Siguro, yun na nga, hindi ready ang matris ko. Nakunan ako doon sa kambal ko. Ang nangyari, yung baby ay hindi, walang nabuong baby doon sa may, mga ganito lang ka, mas maliit dito na dugo, dalawa sila kasi kambal. Wala talaga may nabuo. Nasayangan ako, umiyak ako guys. So, ganun. Basta ayaw ko nang pag-usapan yung ganun. San, naranasan ko din na mayroon akong U T I, positive yung result, pero yun pala guys, meron akong U T I. Ganun yan, meron ganong case na na magpa-positive siya, meron ka palang U T I. Pag malapit ang mens mo, may case na magpa-positive, or di kaya minsan sa pregnancy test yun, kumbaga invalid yan, meron din yan ganun nangyayari. Pero syempre sa case ni ate, limang P T, puro positive. Then, nagsabi naman si kuya na nag-trans-V, uh, ultrasound si ate, wala naman talaga laman yung matris ni ate. Yun na nga, yung result po, malabo talaga na mabuntis si ate. Kaya ate, don't, don't stress yourself ate ha. Kasi, uh, naramdaman ko yan, naranasan ko yung naranasan mo. Then kuya, ano, wag mo naman isipin na, na pag-isipan ng masama si ate mo. Alamin mo muna kung ano. Then, yun na nga, nagpa-ultrasound din na naman kayo. Dapat nagtanong mo na, na lang ikaw sa O B kung ano nangyari kay ate, kung anong, kung bakit ganyan, bakit positive, wala naman laman, yung ganun ba? Dapat uh, hingi na lang ikaw ng advice sa doktor kasi sila lang naman po magbibigay ng advice or tamang gawin kay ate or sa inyong dalawa kasi nga para magiging uh, maayos yung relasyon nyo, walang iniisip na mali kay ate, yung ganun ba? At saka magiging okay rin sa ate kasi ang hirap, mahirap mag-stress, depress, mahirap. Kaya ginawan ko talaga ng video to kasi syempre kung uh, para naman uh, maliwanagan. Yan. Kuya, ang shinare ko lang sa'yo yung experience ko, tapos yung advice ng O B ko sa akin, then konting kaalaman lang, yun lang yung na-share ko sa iyo, kuya. Then sana maliwanagan ikaw at si ate na malabo mabuntis si ate kasi thirty-four days yung kanyang uh, cycle ng regla. Kaya malabo siyang mabuntis. At sa result nga ng ultrasound niya, trans V po yun na, wala po laman. Talagang malabo na buntis si ate. Yun lang talaga, uh, dapat nagtanong or baka mayroon siyang U T I or, or kung ano man. Alam naman yan ng O B, kuya. Alam mo naman ng doktor yan. So sa susunod, pag ganun mangyayari, para hindi na ma-stress si ate, hingi na lang kayo ng advice sa doktor or sa O B kasi sila lang naman makakasagot yan. And thank you so much for watching. And don't forget to like and subscribe to my channel. And bye-bye guys! God bless po!